Ihanda nyo ang inyong sarili kapag narinig nyo na yung mga pangalan ng mga politiko. Ako ang pagsisiwalat ho ni Curly Discaya ng kanyang pinagbibintangan pa lamang, mga kababayan ko, ng mga kongresistang sangkot sa mga flood control issue. Ang pinakaabangan ninyo, nilaglag na rin ng asawa ni Discaya yung mga sangkot na politiko, mga kababayan ko, no? Pinangalanan na. Mga kababayan, inisa-isa na yung mga sangkot dito. Sino-sino ito, mga kababayan ko? Abay, ihanda nyo ang inyong sarili kapag narinig nyo na yung mga pangalan ng mga politiko. Mga kababayan ko, at tila po ba ito po ay sa St. Gerald pa lamang. Wala pa po dun sa iba't ibang construction firm, mga kababayan ko, ha, makinig kayo. St. Gerald pa lamang ito. Eh paano ba yan? Siyam yung kanilang kumpanya. So iba't ibang pangalan din ng kongresista. Ayan ho ang pakikinggan natin, mga kababayan ko, ang pagsisiwalat ho ni Curly Discaya ng kanyang pinagbibintangan pa lamang, mga kababayan ko, ng mga kongresistang sangkot sa mga flood control issue na mga pangungurap, mga kababayan ko. Eto, panoorin natin ang video na to, mga kababayan.
Magandang umaga po, Mr. Chair at kagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalo po kay Senator Rodante Marcoleta.
Diretso nyo na, Diretso na.
Number 15.
Eto, mga kababayan, number 15 daw.
Sorry po. 16, paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito. Wala kami magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na na-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto.
Yung right of way problem na yan, ang ibig niyang sabihin is papailan sila ng discompliant. Halimbawa, for example, si politiko, no? Pag hindi natuloy ang gagawin niya, papailan niya ng kaso si Discaya ng discompliant. Sabihin niya, mali, mali ito, mali ito, substandard to, ganito, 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 ganyan. Ayaw ko ng ganito. Kumbaga magmamalinis si politiko. Yun ang ibig sabihin ni Curly Discaya dito. Mga kababayan ko, ha? Sabi niya lang, ha?
Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWH ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto.
Ayun! Boom! Sino-sino ngayon ito? Ito na pinakamaganda. Sino-sino itong mga to, mga kababayan ko? 'Di ba? Actually, that's threat. But syempre, pumusta na sila eh. Pumusta na yung ano eh, construction firm eh. Kumusta na yung Discaya eh.